Sa videong ito, ang topic natin, paano burahin ang video na yung in-upload. Kasi may nagtanong sa atin na nagka-issue yung video niya. Sa next slide, ipapakita ko sa iyo kung paano burahin yung video na in-upload mo. Pero bago natin gawin yon, ipapakita ko muna sa inyo yung message ng isang kapwa content creator natin na nagtanong sa akin. So, next slide tayo. Ayan, kasakses, pipindutin natin yung Messenger. Ayan, click natin yung Messenger. Ayan, sa pinakauna si Ma'am LC Narnola. I-click natin yan. Tapos guys, ito yung mga message namin na basahin natin yung tanong, ano niya guys ha. Kasi sabi dito, "Hello idol, sorry po, may itatanong lang po ako. Gawa ka naman po ng video, gawa ka po video kung paano mag-delete ng monetization impacted violation po idol, thank you." Tapos, ito yung mga conversation namin, hindi ko na lahat babasahin kasi mahaba-haba yan. Papakita ko na lang sa'yo, i-click natin yan. Pagka-click mo yan, ayan, monetization impacted. Kung paano daw natin buburahin yan. Kasi sabi ko, ma'am, i-click nyo nga po yung view para makita ko kung ano po yung kasunod niyan at malaman natin. Nung pagka-click niya guys, ito yung sumunod. Ayan. Yung ano niya, yung isa sa mga video niya, nagka-issue. Ayan, issue. Tapos, guys, paano daw burahin yan? So, sa next slide, papakita ko or iba-back lang natin itong video para ipakita ko sa iyo. Okay? I-back lang natin. Pupunta tayo sa Facebook, ayan. Punta tayo sa Facebook, click mo yung, ayan guys, nandiyan na tayo sa Facebook. Punta tayo sa Facebook wall ko. Ayan, for example guys, example na lang ha. Yung pinakauna kong video, for example, yan yung may alam mo na may issue. Okay, i-click mo lang. Ito, focus ka dito guys kung hindi mo pa alam burahin. Ito, kunwari, ito yung video mo na may issue. Sa may bandang kanan, sa may tatlong dot, kung cellphone ang gamit mo, i-click mo yan. Ito. Pagka-click mo, may tataas pa ba? Wala na siya. Wait lang nga, itatabi ko lang ito nakaharang na green na bilog sa may cellphone ko. Ayan guys. Tapos guys, may nakalagay dyan. Ayan o guys. Nakalagay move to trash. Nakikita mo? Pag pindot mo yan, Madidelete na yung video mo na gustong burahin. Pero sa video ito, hindi ko buburahin yung sa akin kasi ginawan ko lang ng example para alam mo kung paano burahin yung video mo na may issue. Yung kasi sa akin, wala naman issue, kaya pinakita ko lang sa iyo kung paano burahin lang yung video mo na gustong burahin. Ayun lang guys. Back to camera tayo. Oh, ka-success! Ngayon, alam mo na kung paano burahin yung video mo na may issue. Basta, kunwari yung video mong yan, nasa may bandang kanan, yung tatlong dot, i-click mo lang yon, tapos may option na move to trash. Yun lang ka-success, sana nasundan mo para mabura mo na yung video mo na gustong burahin. Maraming salamat ka-success at see you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye and God bless po. Thank you.